Humanap ng katulad mo rin. <laughs>
Handog ng D Z R H ang tula and sa kanyang panahon. May mga taong salat na nga sa buhay ay waring salat din sa kaligayahan. Paano kaya nila dapat harapin ang malupit na biro ng buhay? Mga kaibigan, narito at ating pakinggan ang naging karanasan ni Michelle sa ating dulang sa kanyang panahon.
Oh, tagal naman ng tricycle. Yung iba naman kasing driver, kapag ganitong mainit, tinatamad mo ang kalsada. Kakainis. Ang init pa naman maghintay.
Hello, Jean!
Oh, ito na naman si Michelle. Mukhang sasabay na naman sa akin sa tricycle to.
Naghihintay ka rin ba ng masasakyan?
Oo, papasok ako sa trabaho eh.
Uy, sabay ulit tayo sa tricycle ha. Mamamalengke kasi ako eh.
Ah, eh, pasensya na. Ah, mag-special ka na lang kasi special ang kukunin ko eh.
Ha?
Nagmamadali ako eh.
Dadaan din naman sa palengke ang tricycle na sasakyan mo eh.
Isa pa, ayoko nang tinutukso ko sa'yo ng tropa. Ha? Naiinis ako eh. Iniisip nila pumapatol ako sa mukhang... Naiintindihan mo na siguro yun. Hindi naman tayo bagay eh.
Sige, special na lang din yung sasakyan ko tricycle.
Ha?
Pasensya na. Ang sakit-sakit, Grace. Sa kanya ko pa narinig, hindi kami bagay.
Tumahan ka na nga. Huwag mong pag-aksayahan ng luha ang ganong lalaki. Gwapo nga. Saksaka naman ng pintasero. Kung bakit naman kasi siya pa ang nagustuhan mo?
Hindi niya ako magustuhan kasi pangit ako. Mukha unggoy. Bakit kasi pinanganak pa akong ganito?
Pambira ka naman, oh. Parang sinisisi mo pa ang Diyos sa kalagayan mo, ah. Ay, huwag ka nga ganyan. Naniniwala ako na may magandang dahilan ng Diyos kaya ginawa ka niyang ganyan.
Ano naman maganda doon?
Itinakda niya. I'm sure meron yun. Dahil lahat ng tao ay may kanya-kanyang takdang kapalaran. Tulad ko, natagpuan ko ang boyfriend ko nang magpunta ako sa isang radio station.
Oh, mm, sa bagay. Baka nga, baka nga sa ibang paraan ko makikita ang lalaking para sa akin. Elmo, halika na. Magmerienda na tayo habang mainit pa itong ginawa kong kakanin.
Eh, bakit tayo lang, Cora? Nasaan si Michelle?
Ay, nako, umalis. Nakatodo makeup pa nga eh.
Saan pupunta?
Eh, makikipagkita raw doon sa boyfriend niya sa Facebook.
Oh, batang yun, oh. Kung ano-anong paraan ang naiisip para magkanobyo. Nandiyan makipag-text mate, ngayon naman sa Facebook. May delikado mga parang yan.
Sinabihan ko naman siya mag-ingat. Kaya nga isinama niya si Grace. Alam mo, Elmo, naaawa ako sa anak natin. Siyempre gusto rin niya maranasang ligawan at mahalin, tulad ng ibang kadalagahan.
Naaawa rin naman ako. Pero hindi naman natin alam kung kailan ang tamang panahon na itinakda para sa kanya. Kaya hindi siya dapat maging mapusok. twenty anyos pa lang naman siya. Ang dapat niyang gawin habang naghihintay, ibaling ang pansin sa mga bagay na makabuluhan.
Totoo, Jim. Iba na naman ang naghatid kay Michelle kahapon.
Malamang dong, nauntog at nagising na yung lalaking dating naghahatid sa kanya. Kaya, iniwan na siya.
Kaya iba na naman ang kasama niya.
Ano pa? Eh, walang lalaking makatatagal ng maging girlfriend ng ganong itsura. Mukhang unggoy. <laughs>
Sa bagay, kahit ako, huh, hindi rin ako tatagal.
No, kita mo? <laughs>
Eh, bakit kaya ganun ang itsura ni Michelle?
Eh, baka ipinaglisan ni Aling Cora sa isang unggoy.
Tama na!
<laughs> Ay,
Tigilan niyo na nga ako!
Michelle?
Wala na kayong may mapinigyan sa kundi ako.
Oh,
Eh,
Wala naman akong ginagawa sa inyo ah.
eh, Michelle, pasensya na ha.
Eh, kasi naman, Michelle, huwag ka nang mangarap na magkaroon ng gwapong siyota. Eh,
Wala naman akong ginagawa sa inyo, ah.
Eh, Michelle, pasensya na ha.
eh kasi naman, Michelle, huwag ka nang mangarap na magkaroon ng gwapong siyota.
Rob,
Dahil mabibigo ka lang. Ang dapat sa'yo, humanap ng katulad mo rin. <laughs>
ang lubid na ito, itong tatapos sa mga paghihirap ng loob ko. Mula pa lang bata ako, lagi na lang ako tinutukso. Pinagtatawanan ng mga tao. Dahil sa itsura ko. Wala rin magmahal sa akin. Kahit yung dalawang naging boyfriend ko sa Facebook, iniiwan din ako nang makita ang itsura ko sa personal.
Hayaan mo na kasi.
At malamang, ini-edit ko lang ang mga picture ko na pinupost ko doon. <laughs> Hirap na hirap na ako. Sa tali kong lubid na to, sa leeg ko. Tapos, isasabit ko doon. Paalam, inay. Itay, patawarin niyo ako kung iiwan ko na kayo. Talagang hindi ko na kaya. Naitali ko na sa leeg ko yung lubid. Sasabit ko dito. Kaya nahihilahin ko na.
Anak! Anak! Ano yung gagawin mo? Akin na yung lubid na yan! Bakit ka magpapakamatay, anak? Hindi mo na ba kami mahal ng tatay mo?
Hirap na hirap na po loob ko. Pakiramdam ko, wala akong lugar dito sa mundo dahil sa panlalait sa akin ng tao.
Mali ka, anak. Mali ka. Lahat ng tao may lugar dito sa mundo. Bigay yun ng Diyos kasama ng pagpapahiram niya ng buhay sa atin. At ang lugar na yun, mapapaganda natin kung gagawin natin makabuluhan ang ating buhay. Kung nasasaktan ka sa mga nangyayari sa'yo, lalo kami.
Kaya nga, huwag ka magpakamatay.
Dahil kami ang mga magulang mo at mahal ka namin. Ngunit nagpapakatatag kami para sa'yo. Kaya sana naman, ganun din ang gawin mo. Huwag mo kaming iwan, anak.
Nga uling gagawin yun ha, Michelle? Uy, kasalanan malaki yun kay Lord.
Talagang hindi na, Grace. Nagliwanag ng isip ko dahil sa pangyayaring yun. Hindi pala ako dapat patalo sa mga nanunukso at humahamak sa akin. Kahit ganito ko, magagawa ko pa rin pagandahin ang buhay ko.
Yan. Yan ang kaibigan ko. Palaban na ngayon.
Ito pa po ang kanin at ulam, Nay, Tay.
Salamat, anak.
Buti naman at nagluto ka ng hapunan natin, Michelle. Natagalan kami ng nanay mo kinakapitan eh.
Bakit po ba?
Abay, yung kaibigan kasi ni Kapitan, hinold up malapit dito sa lugar natin.
Ho.
Nahuli naman yung hold-upper. Kaso, yung maliit na bag ng kaibigan ni Kapitan, ay hindi na nakuha doon sa nang hold up. Yung relo lang ang nakita.
Eh, sabi raw nung hold-upper, tinapon daw sa isang basurahan dito sa lugar natin.
Ho.
Eh, kaya tinanong kami kung may nakuha kami sa basurahan natin.
Plastic pala.
Na bag na kulay itim, eh wala naman kami napulot.
Eh, Nay, Tay, meron po ako napulot na ganong bag sa basurahan.
Ha?
Nung ilinis ko po yung kanina.
Ano?
Tapos nakita ko ang daming pera.
Naku, Elmo, ano gagawin natin?
Nay, Tay, gusto ko pong ibalik yun sa kaibigan ni Kapitan.
Oh, salamat sa pagbabalik mo sa akin itong pera ko, Michelle. Kung iba yon, baka hindi na ito sinuli. May malaking halaga rin ang kalahating milyong piso.
Hindi ko po maatim. Hindi po maatim ng konsensya ko ang kinin ng hindi sa akin, Sir Victor.
Ay, pinalaki namin siya na maging tapat, sir.
Salamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa iyo, Michelle. Napakaganda ng kalooban mo.
Masaya po ako. Masarap palang gumawa ng kabutihan kahit papano.
Molokhia.
May nagiging maganda sa akin.
Um, oh, huwag sana kayong magagalit. Um, bakit ba nagkaganyan ang itsura ni Michelle?
Eh, sir, Ah, unggoy?
Hindi rin ho namin siya maipagamot dahil mahirap na ho kami.
Ah, kung papayag kayo, gusto kong tulungan si Michelle.
Ah, ho?
Sir Victor?
Dermatologist ang dalawang anak ko. At baka makatulong siya sa kanya.
Talaga po. Naku, sir. Maraming salamat po. Gusto ko po talagang magbagong itsura ko.
Kung ganoon, isasama ko kayo sa Maynila.
Ganyan na. Gumawa ng mabuti, bumalik ay kabutihan. Gaganda na siya. Molokhia soup with chicken.
Michelle, isa na namang taong nawawala ng pag-asa ang natulungan mo. Nabago ang pananaw niya sa buhay dahil sa pagkausap mo sa kanya.
Halos hindi po siya makapaniwala nung malaman na pareho lang kami ng itsura noon at ginamot lang po ako ng mga anak ninyo. Kaya iba na ang itsura ko ngayon.
At dahil doon, ngayon, handa na siyang sumailalim sa gamutan.
Oh?
Hindi talaga kami nagkamali, Michelle, sa pagkuha sa iyo bilang sekretary ng aming clinic.
Inay!
Michelle! Naku, anak! Tinotoo mo talaga ang sinabi mong magbabakasyon ka rin sa atin.
Opo, pinayagan naman po ako ni na Sir Victor at ng mga anak niya. Kaya nga, makakasama ko na po kayo ng Itay ng ilang araw. Nasaan nga po pala si Itay?
Abay, kumuha ng kakataying manok.
Ay!
Siya raw ang magluluto ng paborito mong tinolang manok. Anak,
Oh.
ibang-iba ka na talaga ngayon. Abay, wala na yung mga balahibo mo. Ah, hindi ka na mukha, mukhang unggoy.
Tama po kayo. At ang pagbabago kong ito ay utang ko rin po sa inyo. Inawat niyo ko sa tangka kong pagpapakamatay. Pinaliwanagan. Kaya ngayon, nakamit ko po ang kaligayahan.
Laging may matamis na bunga ang bawat kabutihan. Kaya sana ito'y hangaring makamtan ng bawat nilalang sa kanyang panahon.
Panahon.